At dahil hindi ako masyado makatulog, naisipan ko na lang magligpit ng gamit. Day three in Malaysia, ang huling yugto. Wag muna tayong umuwi. Maaga kami nag-check out sa hotel naming tinutuluyan. Dito kasi meron pa kami dapat gawin na hindi namin dapat palagpasin habang nandito kami sa Malaysia. Aakyat kami dito sa Petronas Twin Tower. Tatawid kami doon. Dito from dyan. Oh, ganun. Tawid kami dyan. Ish. Dito pagpasok pa lang, ramdam mo na ang excitement. Bihira lang kasi ang pagkakataong makaakyat sa isa sa pinakamataas na building dito sa buong mundo. Maraming turista ang gustong umakyat dito sa Petronas Tower, kaya by batch ang pag-akyat. Ngayon, nandito kami sa Sky Bridge. Dalawang layer yan. Dito sa baba, ang mga turista. At syempre, isa kami doon. At ang taas na layer ay para sa mga staff nila.
Sky Bridge. Nandun sa kabila.
Ito ang makikita mo pagka nandito ka sa Sky Bridge. Dito, ipapakita ko yung sa kabila. Ito nga pala yung batch na nakasabay namin sa pag-akyat dito sa Sky Bridge. Pansin nyo, limitado lang talaga ang lugar na ito. Ilang minuto nga lang pala kami allowed mag-stay dito. Siyempre, after ng Sky Bridge, aakyatin pa namin ang pinakatuktok na parte ng Petronas Tower. Ayan, kanina nandito kami. Ngayon, eighty-six. Hindi ko alam kung saan banda dito. Dito. Yee. Tingin tayo dito. So, ano ba nakikita ko dito? <laughs> May tinitingnan ko eh. Up. Yay! Oh, tingnan mo. Oh. Oh, dala-dala ko yan, oh. Bit-bit ko ang ano, Twin Tower. Oh, ayan. Oh, up, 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 up. Bit-bit ko. Magaan lang pala ang Twin Tower. Oh. Magaan lang, uy. Ah! <laughs> Dito may part din ng Petronas Tower na may souvenir shop. Pwede mo makuha dito yung mga picture mo. Nakuha sa mga camera nakaset up sa Sky Bridge. At ito na nga, matapos ang pag-akyat namin sa Twin Tower, oras na para paghandaan ang aming pag-uwi sa Pilipinas. Pero dito, napagkasunduan namin, dumaan muna dito sa Mitsui Outlet para magtingin ng iba pang pangpasalubong.
Dito kami napadpad sa store ng Nike. Marami sila dito binebentang sapatos na napakamura. Naisip ko nga bumili ng lima, pero buti na lang hindi nakakasya sa aking maleta. Ito at natapos na kami at dediretso na kami sa airport. Dito nararamdaman ko ng lungkot pero saya na rin kasi makakauwi na kami sa Pilipinas.
Oh, oh.
Yan na ang sasakyan naming eroplano pauwi ng Pilipinas. Ito na yung oras ng boarding namin, kaya lalarga na kami baka maiwanan pa.
Thank you. Boarding na kami. Eight thirty. thirty. Uh, D. D.
At tuluyan na nga namin nilisan ang Malaysia. Pero sa kalagitnaan ng biyahe, parang naisipan kong bumalik. Pero bigla ko rin naman naisip ang aking pamilya. At saka wala na rin pala akong pera.
Sa Pilipinas, dito na ulit ako. Exit. Let's go.